To Foundry of Leaders two. Our lesson for today is about ang paglingkod mula sa mga patay na gawa. Amen?
Amen.
Or your way, tinitlean ko po siya, Your Way or God's Way. Amen? Ang ating pong scriptures ay matatagpuan sa Hebrews six one. So let us stop doing over the basic teaching about Christ again and again. Let us go, go on instead and um, becoming mature in our understanding. Surely we don't need to start again with the fundamentals importance of repenting from evil deeds and placing our faith in God. Or sa Tagalog po, kaya't iwan na natin ang mga panimulang aralin tungkol kay Kristo at magpatuloy tayo sa mga aral na para sa mga sapat na gulang na. Tigilan na natin ang muling paglagay ng pundasyon tungkol sa paglingkod sa mga gawang walang kabuluhan at tungkol sa pananampalataya sa Diyos. Amen? So, mga mabuting katanungan. Ano ang tunay na pagsisisi? Pa- Pakipatay yung ilaw. Nagre-reflect yung ilaw. Amen. Ano ang tunay na pagsisisi at pagtalikod mula sa patay na gawa? Second, sino ang dapat magsisi o tumalikod mula sa patay na gawa? Pangatlo, naranasan mo na ba ang tunay na pagsisisi? Amen? Naranasan na ba natin ang magsisi? Amen. Kasi nagpatuloy kayo sa uh, pa, pagyakap sa mga katuruan ng ating Panginoon. Praise God. Repentance. Ano daw ang ibig sabihin ng repentance? Repentance is a reviewing. Sabi ni Mang Google, is a reviewing or um, one action and feeling contribution or regret for past or present wrongdoings, which is accompanied a commitment to an actual action that shows and prove the change of for the better. Pero kung sabi um, sa ating um, uh, manual is repentance, isang nanggaling po ito sa salitang Grego na metanoia. Ang ibig sabihin po noon is change, changing one's mind or changing mindset. Isang matibay na pagpapasya upang mag, uh, mapanibago ang kaisipan, paglingkod, pagtalikod sa masama. So, ang pagpapasya, pagtalikod, or pag-iba ng ating mindset, ang repentance. Or no returning back, sabi nga ng, ng iba. Kung talagang gusto mo nang magbago is uh, baguhin mo na yung lifestyle mo, yung, yung mindset mo, at hindi mo na ito muling gagawin. Amen?
Hindi ito tumutukoy sa emosyon or remorse at hindi rin naman ito tumutukoy sa, sa, sa sarili o penance. Ito ay na pagpapasya or desisyon. Ang resulta ng pagpapasya ay isang pagtalikod sa dating masamang gawa at pagtahak sa panibagong direksyon. Sabi po sa Galatians two twenty, the old self has been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. Amen? Isa po ito sa um, may halintulad natin po ito yung um, um, sa prodigal son, yung kwento ng prodigal son. Amen? <clears throat> Yung prodigal son, ito yung um, parabola ng um, alibughang anak sa Tagalog po. Na ito'y, di ba nung ito'y uh, nakuha niya yung mana niya, eh, talaga naglustay siya ng pera, uh, ginamit niya lahat sa lahat ng kaluhuan, lahat ng kanyang gag, uh, ginawa, at uh, yung mga luho, makamundong mga gawain hanggang umabot siya sa walang-wala at kasama niya na yung mga baboy na kanyang inaalagaan na kumakain. Amen?
Yeah.
At na-realize niya na maling-mali yung kanyang ginawa. Amen? At uh, inamin niya, di ba? Inamin niya, talaga inamin niya yung kanyang pagkakamali at uh, kinonfess niya na ayun lahat ng kanyang nagawa ay um, mali at uh, nakagawa siya ng kasalanan. Kasi during that time, if you uh, sinabi mo sa iyong ama or yung magulang na kukunin mo na ang iyong mana is disgrace sa kanila yon. Um, uh, kawalan ng respeto. Kasi buhay pa sila, kinukuha mo na yung mana mo. Di ba? So, um, during that time is maling-mali yung ginawa nitong anak na to. Ma- mababasa po natin yan sa Luke fifteen, sa verses eleven to thirty-two. So, ito lang po yung um, uh, linagay ko. I will arise, sabi ng anak, I will arise and go to my father, and I will say to him, Father, I have sinned against heaven and earth. So, inamin ng anak na nagkasala siya sa kanyang ama at ng uh, um, uh, ating Panginoon sa langit. nineteen, and I am no longer worthy to be allowed your son, uh, called your son, and make me one of the hired servant. Nagpakumbaba na siya. Nagpakumbaba na siya. Kasi I mean, pag wala, pag hindi mo kinonfess ito at hindi ka nagpakumbaba, walang repentance na nangyari doon. Amen? Are we learning po? And he arose and came to his father, but when he was still a great way off, his father saw him and had compassion and ran and fell on his neck and kissed him. Amen? So, Ganyan ang ating Panginoong Jesus, ang ating Ama sa Langit, di ba? Wide open ang kanyang kamay, di ba? Lumapit ka lang, tumawag ka lang sa Kanya, at uh, siya'y tatakbo palapit sa iyo at yayakapin ka. Whether kung ano man ang naging kasalanan mo sa huli or naging kasalanan mo sa mga nagawa mong kasalanan, andyan pa rin ang ating Ama, ang andyan pa rin ang ating Panginoong Jesus para yakapin ka at tanggapin ka bilang kanyang anak. Amen? First uh, pointers po natin, seek God's direction. Amen? Tamang direction. Ang pagsisisi, dapat may uh, tamang direction tayong papupuntahan or patutunguhan. Ayon sa verse uh, Hebrews six one, so let us stop doing over the basic teaching about Christ and again and again. Let us go instead and become mature in our understanding. Surely we don't need to start again with the fundamentals importance of repenting from evil deeds and placing our faith in God. Kasi palagi na, alam na natin eh, alam na natin yung kwan, hindi na tayo nakaka, nakaka-move on. Nandun pa rin tayo, kahit alam mo ng mali, paulit-ulit mo na lang ginagawa, palagi mo na lang siya, uh, alam mo na, tinuturo na, ilang manuals na ang natapos natin, pero andun pa rin tayo sa basic na pagre-repent pa rin, na paulit-ulit na lang nating uh, pagkakamali, kasalanan, pero hindi pa rin tayo natututo. Dapat may natututunan na tayo. In every pagre-repent natin, may natututunan na po tayo dapat.
Mm.
Amen? May mga bagay o mga gawain na iiwan upang humarap sa panibago at higit na magandang buhay. Dapat may iniwan ka na. Yung old self, di ba? Nung um, uh, nag-repent tayo, nung dineclare natin yung uh, si Lord na ang ating uh, Lord uh, Jesus Christ, our Lord and Savior, dapat may mga naiwan na, may namatay na sa mga attitudes natin or yung mga dati nating buhay or yung mga bisyo, yung mga dati nating mga gawain na makamundo, dapat patay na yun kasama ng ating um, um, nung namatay si Kristo sa cross ng Kalbaryo. Amen?
Mm.
Dapat kasama na tayo sa nabuhay at meron na tayong bagong buhay ngayon. Amen?
Mm.
Ang mga patay na gawa ay tumutukoy sa mga tradisyon, ritual at mga relihiyong, uh, relihiyosong gawain, mga masasamang gawain at mga gawain na bagay na tahasang lumabag o walang kapakinabangan sa kaharian ng mga Diyos. Diba? Ito minsan yung mga dati nating, dati nating church, diba? Yung dati nating relihiyon, diba? Na Ay may mga pamahiin, di ba? May mga pamahiin tayo, kagaya nung pag yung gabi na, pag naglalakad ka, tabi-tabi po, tabi-tabi po. Yun yung mga, uh, mga kwan natin, di ba? Uh, wag ka daw, pag may nakasalubong ka daw na pusang itim, wag ka na magtuloy dahil masama. Yan yung mga, mga ritual or mga tradisyon na wala namang uh, kapakinabangan sa kaharian ng Diyos. Amen? Na ito yung mga mythologies lang na siniksik sa atin ng ating mga ninuno na ito yung dapat gawin natin. Di ba? Yung mga pag may sakit ka, hindi ka pupunta agad ng doktor kasi punta ka muna ng albularyo. Yung mga ganon, di ba? Lalo-lalo na sa mga baryo or sa probinsya, yun pa rin ang ginagawa until now. Kasi they're still blind. Sila'y pa, uh, bulag sa katotohanan at bulag sila sa salita ng Panginoon. Amen? Amen? Just, uh, just as uh, the body without the spirit is dead, so also faith without works is dead. Amen? <clears throat> Second po, eh, mabilis na po tayo, conclusion na po susunod dyan. God's way. May tamang patutunguhan. Amen? Sabi po, I am the way, the truth, and the life. John fourteen six. Therefore, if anyone in Christ, this person is a new creation. The old things pass away, behold, new things have come. Second Corinthians five seventeen. Wala na yung dating gari, yung old na gari, yung um, patay na yung um, dating Patrick, di ba? Mga bago na, mga new creation na na nandito, mga mga pogi na yung mga nandito, yung mga uh, presence of God, di ba? Inside. Mga po, kaya mga pogi na ang mga nandito. Amen?
Amen.
Sabi po, ang pananampalataya sa Diyos matapos iwan na ang mga patay na gawa, ang kasunod na hakbang ay pagsunod sa tagubilin ng Diyos. Amen? Sa pagpatay, nung nabuhay tayo, dapat lumalakad na tayo, namumuhay na tayo ayon sa salita, ayon sa uh, tagubilin ng Diyos. Amen?
Amen.
Ang pananampalataya sa Diyos ay pina, uh, kinakapalooban ng tatlong mahalagang sangkap. First, ang paniniwala sa Diyos. Believe. Naniniwala ka ba na may Diyos?
Amen. Siyempre, nung uh, tayo uh, pinatanggap at um, uh, in-explain sa atin, pina, pinamulat sa atin na may Diyos tayo.
Amen.
We have Jesus Christ died on the cross, that He is our Lord and Savior. Amen? Siya ay namatay para sa ating mga kasalanan, para tayo ay muling makabalik sa presensya ng ating Ama sa langit. Amen? Next, pagtitiwala sa mga pangako ng Diyos. Trust. Marami, um, hundreds or thousands ang uh, mga pangako ng Diyos. Diba? Isa man doon ay paniwalaan nyo na ang matutupad ito. Madami, madami, uh, maraming uh, mga pangako ang Diyos. Kailangan lang natin pagpaniwalaan, kailangan lang natin pagkatiwalaan na matutupad to sa ating buhay. Amen? Dahil may Diyos tayo na mahal tayo. At ang pangako niya ay totoo. May Diyos tayong buhay. Amen?
Amen.
Pangatlo po ay pagsunod sa tagubilin or obedience. Amen? So, sino ba sa atin ang may, tat- uh, may tatlong katangiang ito? Amen. Salamat sa isa. Believe, trust, and obey. Amen?
Amen.
Praise God. Yan, may dalawa na. Parami na na parami.
Amen. Amen.
Okay, Q R code. Pangatlo, panawagan tungkol tungkol nawawala.
Pagsisisi.
Ayan. Panawagan tungkol sa
Pagsisisi ay pangkalahatan.
pagsisisi at uh, pangkalahatan. Sabi po sa Acts seventeen thirty to thirty-one, in the past, God overlooked such ignorance, but, but now He commanded all people everywhere to repent, for He has set days when He was, uh, He will judge the world with justice by the man He has appointed. He has given proof of this to everyone through raising him from the dead. Amen? Ayan. Praise God. Marcos one fourteen to forty-five. Nang ito po yung kwento ng um, uh, si um, si John is kinulong na. Nang nabilanggo si Juan ay nagpunta si Jesus sa Galilea upang ipangaral doon ang magandang balita mula sa Diyos. Sinabi niya, dumating na ang takdang panahon, malapit nang maghari ang Diyos. Kaya magsisi kayo, talikuran ang iyong mga kasalanan na huwag pan- uh, paniwalaan Nyo ang magandang balita. Amen? So repent. Sabi niya, unless you repent, sa Luke thirteen, three, five, sabi po doon is, datapwat malibang kayo magsisi at mangamatay kayong lahat sa gayong ding paraan. Amen? The goodness of God leads to repentance. Romans two, uh, two four, even though all have sinned, lahat tayo may na, naging makasalanan, God remains good to us. John three sixteen. Amen? Sa Romans five, six to eight, God sent His only Son while we were yet sinners. Sa Ephesians two, one to seven at saka Psalm one thirty-three to four, God cares for the sinners but not the sin, and make provision for us to be forgiven. Diba? We are sinners. Ang galit ang ating Panginoon sa mga uh, kas- sa kasalanan, hindi sa tao. Diba? Kaya nga sinave niya tayo eh, para maiahon tayo sa kadiliman. Amen? At ma, ma um, tayo ay masalba. Amen? Ang Diyos ay may mayhan tulad sa isang liwanag. Mula sa itaas, ang taong may namumuhay sa kanyang salita o sa, sa mga patay na gawa ay nakatalikod sa liwanag.
Mm. Sarili.
May uh, illustration na tayo. A simple illustration, may ilaw. This is Lord. Kung tayo nakatalikod sa kanya, this is Lord. Ito tayo, nakatalikod. Ano nakikita nyo? Shadow.
Shadow.
Ito yung dilim. So habang palayo kayo ng palayo sa liwanag, kayo ay lumalapit sa dilim. Ang buhay nyo ay pumupunta sa dilim at nawawala. Lumalayo kayo sa, sa kadiliman, sa kaharap niya. <clears throat> At nakaharap siya niya ang kanyang anino at kadiliman ng buhay. So once na uh, lumalayo kayo, lumalayo kayo sa, sa liwanag, kayo ay lumalapit sa kadiliman. Amen? Amen? Pero, like the prodigal son, kailangan natin huminto sa paglakad palayo sa liwanag. Dapat humarap tayo. Talikuran na natin ang anino. Andito na sa likod yung anino at ang kadiliman upang harapin ang liwanag. So lumakad kayo pabalik sa liwanag. So habang palapit kayo ng palapit sa liwanag, nawawala yung anino nyo.
Amen. Kasi kayo'y nabubuhay na sa liwanag. Amen?
Amen.
Clear po ba yung illustration? A simple illustration, pero it's meaningful that the, uh, habang kayo lumalayo sa liwanag, kayo ay lum- napapalapit at na, um, na napupunta sa kadiliman. Pero pag tinalikuran nyo ang inyong anino at kadiliman towards back to the light, ay babalik at babalik kayo sa ating Panginoon. Just the prodigal son. Amen?
Amen.
Amen. In Him was life, and the life was the light of men. John one four. Sabi po doon, then spoke Jesus again to them, saying, I am the light of the world.
I am the light of the world.
He has followed me shall not walk in darkness, but shall have the light of life.
He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life.
Amen? Clear po ba?
Amen.
Amen. Let's pray. Heavenly Father, Panginoong Jesus, maraming salamat, Panginoon, sa iyong salita, Panginoon. Salamat sa iyong um, pang, uh, reminder muli, Panginoon, that Ikaw ang aming liwanag. Ikaw ang aming uh, um, um, way, Panginoon, para makamtan namin ang uh, buhay na walang hanggan. Through you, Panginoon, you, you are uh, our life, Panginoon. You are our light, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa ginawa mo sa aming buhay, Panginoon. Lord, salamat sa pagtawag mo muli sa uh, pagtawag mo, mo, mo muli kami, Panginoon, sa iyong presensya at talikuran namin ang dati naming buhay at talikuran ang kadiliman at kami ay magkakaroon ng uh, kapayapaan sa aming mga puso, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa gagawin mo pa, Panginoon, sa aming mga buhay. Thank you, Lord, sa pagli-lead us sa bago naming mga buhay, Panginoon. Use us mightily, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa iyong presensya. Salamat sa iyong um, pag-ibig, sa pagyakap mo sa amin, Panginoon. Lord, kami may uh, dumaraan ngayon sa unos ng aming buhay. Pero Lord, sabi mo nga, in every storm, there is a light after the storm. Thank you, Lord. Salamat, Panginoon, sa lahat ng iyong paggagawin pa sa aming mga buhay, Panginoon. Lord, sa mga darating pang mga araw, Panginoon, multitudes, multitudes sa aming mga um, cell groups, Panginoon, multitudes sa aming iglesia, Panginoon, at pag, uh, paglago pa ng aming espiritual na buhay. Maraming salamat, Panginoon. Ito po ang aking samot dalangin na may papuri, pasasalamat at pagdakila sa dakila mong pangalan. In Jesus' mighty name, with the guidance of the Holy Spirit, everybody says, Amen.
Amen.
Amen. Amen.